Kaya, sige. Oo, okay. Grabe kalaki naman yan.
Paano madala to? <laughs>
Kaya yun, sus.
Sabagay, walang di kaya eh.
Oo. Solid naman din pala yung ano kaso.
Ano pa yung karton din?
Thank you.
Okay. Solid naman yan.
Yan, ayos yan.
Ito, walang wala.
Ay, mo nga ma.
Walang wala yung dala-dala ko. Parang ngayon mo lang di bubuksan ata, no?
Tanggal na yung kamay.
Baliktad na naman pagkakaano ko.
Baliktad.
Baliktad na yung pagkatanggal mo. Sabi kayo dyan. Dito kayo din din.
Sige. Oo. Sige, tayo mo. One-fourth scale yan, di ba? Yung ganyan.
Oo, ata one fourth.
One-fourth scale. Tayo.
Angas, no?
Angas naman yan.
Angas talaga, gagi.
<laughs>
<laughs> Magnet pa yung kamay nito.
Magnet yan?
Oo, oh, magnet yan. Gago, angas nito, bro. Kung kaya ko nga lang iuwi.
Kaya tsambahan lang na malakas ang ulan talaga eh.
Kasi
Tagal din na ano, nung kamit up ko kanina.
yung tomboy.
Oo, na. Ah, yan dyan pala, oo.
Angas, be, no? Sobrang angas, be. Promise, kung, kung di, dito ganito kalaki, di ko yung ano to.
Sana ma-release ko kaagad. Para hindi may stock. Diba?
Ay, sa akin din. May picture ni Kuya, oh.
Oo. Kala ko wala ka rito.
Ito yung ilaw niya, be.
Oh.
Ah, pakaangas.
Angas.
Yeah.
Ikaw may pailaw.
<laughs> Palitan mo na yung battery dito. May na battery na ito eh.
Ano ba battery niyan?
Dito.
Bilog? Nandito, nandito yung battery.
Pang relo.
Wala doon sa baba.
Parehas. Magkaiba yan.
Ah, magkaiba?
Magnet din, oh. Panglinisan mo lang siguro to. May ilaw yan, guys.
Ayan.
Pati may ilaw yan na po.
Ayun.
Ayun, oh. Ah, pakaangas.
Angas. <laughs>
<laughs> Laki no? Tanggal lang yan.
Ano na, magbigat, magbigat na ito.
Na-try mo yan, try mo yangat mamaya. Try mo yangat.
Mamaya, try ko mga tol.
Try mo yangat.
Ay.
Buksan mo ilaw yan, ano po?
Ah, sige, mabukas na. Ang ina, sarap.
Uy, huwag niyo putukin yan.
Sige.
Huwag niyo sabing putukin eh.
High blood.
Sige,
<laughs>